Alam mo ba ang tungkol sa propesiya ni San Malaquias? Noong twelfth century, sinabi niya na magkakaroon lamang ng one hundred twelve na mga Santo Papa bago dumating ang katapusan. At ayon sa listahan, ang kasalukuyang Santo Papa ang ika one hundred twelve. Sa bawat papa, nagbigay siya ng kakaibang paglalarawan. Kay Pope Francis, tinawag niya itong Petrus Romanus, na ang ibig sabihin ay ang papa na mamumuno sa gitna ng matinding pagsubok, kamatayan, giyera, gutom, mga senyales daw ng wakas. Totoo ba ito? O isa lamang alamat? Hindi natin alam. Pero habang lumilipas ang bawat araw, ang tanong ay nananatili. Tayo na ba ang huling henerasyon?